Ano ang pagkakaiba ng financial literacy at financial education? Ang financial literacy ay ang pagkakaunawa at paggamit ng mga financial skills effectively tulad ng budgeting, funding, at investing. Nakakatulong ito para maunawaan natin kung paano nagwo-work ang mga bangko, ano ang credit card, paano ito gamitin ng tama, paano makaiwas sa utang, paano mapalago ang pera, at iba pang bagay na may kinalaman sa finances. Ang financial education naman, on the other hand, ay mas malawak. Ito yung paraan para maituro sa mga tao kung paano maging financially literate gamit ang mga seminars at workshops para ipaunawa sa kanila ang mga consequences ng bad money habits. Bakit nga ba mahalaga ang financial literacy? Dahil na rin sa napakaraming reason at isa na dito ay ang marami ang financially dependent sa ibang tao. Parami ng parami ang bilang ng mga tao na nakadepende sa ibang tao para sa kanilang finances. Isang halimbawa na dito ay ang mga matatanda o mga senior citizens na umaasa sa kanilang mga anak o mga anak na umaasa pa rin sa kanilang mga magulang o sa mga kapatid. Ayon sa pag-aaral, higit sa eighty percent ng mga Pilipino ay mga middle class na nagtatrabaho at nangangailangan ng financial literacy. Dito magkakaroon ka ng advantage. Dito kasi tinuturo how to plan personal finance, responsible in spending and saving, and setting up emergency fund. Matutulungan tayo nito maabot ang ating mga personal financial goal, maging long-term, short-term, or medium-term man ito. Sa ganitong paraan ay maiiwasan na maging financial dependent sa ibang tao. Number two, walang idea tungkol sa pag-iipon at sa insurance. Ayon sa pag-aaral, twenty-five percent lamang ng mga tao ang marunong magtago at may alam sa insurance. Sa pamamagitan ng financial literacy class, matutulungan natin ang mga individual na matuto sa kahalagahan ng pag-iipon at insurance. Makakatulong ito para mabuksan ang kanilang pag-iisip na ang pag-iipon at paggastos sa kasalukuyan ay may malaking epekto sa buhay nila sa hinaharap.
Number three, maraming baon sa utang. Dahil marami nga sa ating mga Pilipino ang hindi naturuan ng tamang paraan kung paano ang pag-handle ng pera, ay wala tayong pakialam sa mga terms and conditions na ating pinipirmahan sa mga bangko o sa mga loans o sa mga lending companies. Ang mga terms and conditions na ito ang nagbabaon sa atin sa utang. Dahil hindi natin lubusang nauunawaan ang maaaring kahinatnan kung sakaling malate tayo sa pagbabayad o kung sakaling mag-advance pa ng bayad, may mabuting maidudulot ba ito sa iyo? Kadalasan, dahil nga hindi tayo nagbabasa sa mga napakahabang terms and conditions, we ended up paying more doon sa mga fees na nagiging dahilan ng ating pagkakabankrupt ng mas malala o pagkakabaon sa utang. Sa mga free financial class, matututo ka at makakaiwas ka sa mga ganitong senaryo. Number four, konti lang ang nakakaalam paano at saan mag-i-invest. Ayon sa isang research, maliit pa sa one percent ng mga Pilipino ang nakakaalam kung papaano at kung saan mag-i-invest. Kadalasan, mas nagiging trending pa nga yung mga easy money scheme or scams. Ang isang pinakasikat na investment na alam ng marami ay stock market. Kadalasan, ito din lamang ang nag-iisang investment na alam nila. Sa pamamagitan ng mga financial literacy program, mas marami pa ang investment opportunities ang natututunan nila, depende na lang sa kanilang risk appetite. Mas nauunawaan nila ang mga financial products tulad ng life insurance. Number five, mahalaga ang financial literacy sa bawat isa, sa bawat Pilipino, upang tayo ay maging financially responsible. Ang financial education ang magtuturo sa atin kung paano maging responsible sa paghawak ng pera. Makakatulong ito kung paano magiging mabuti ang ating mga desisyon sa pang-araw-araw nating buhay. Mula sa simpleng pagpili kung ano ang ating breakfast hanggang sa ating pagko-commute papasok sa trabaho. Mga choices na nakakaapekto sa ating finances, pagbabayad ng groceries, mga bills, at iba pang mga gastusin na nangangailangan ng disiplina para maabot natin ang ating financial goal by saving first at paggastos ng kung ano lamang yung natira. Sa makatuwid, mahalaga ang financial literacy dahil marami ang financially dependent sa ibang tao, Dahil walang idea sa pag-iipon at insurance, marami ang baon sa utang, konti lamang ang nakakaalam paano at kung saan mag-i-invest, at mahalaga ang financial literacy sa bawat Pilipino upang tayo ay maging financially responsible at magkaroon ng respectable life in the future. Nakakaapekto sa ating economy ang kahit na maliit na improvement sa ating financial knowledge at nakakatulong din ito para ma-empower ang bawat mamamayang Pilipino. Hindi man ito madali, pero sa huli, mas gagaan naman ang responsibilidad ng bawat isa sa atin. Kaya kung nais mo mag-attend ng aming free financial class, mag-message ka lang para mag-guide kita properly.